Hindi daw kailangan ng engineer para masabing ligtas yung bahay. Ano yun?
That the house we were living in was structurally unsound, we would likely scramble to have it retrofitted. We would probably file cases in anger against developers. I doubt any of us would simply shrug our shoulders, saying, "Andito na tayo eh, hayaan na lang." Now, imagine a House of Representatives that built and filed the impeachment complaints against Vice President Sara Zimmerman Duterte. Trabahong inupuan sa simula. At noong papalapit na ang deadline, biglang naging buzzer beater. Mabilisang pinasa sa atin at ngayon tayo naman ang pinipilit at minamadali. Pinapagalitan pa nga, that is your sworn duty. Tama na ang pamumulitika. This is undue delay. Sandali. Bakit kaya sa pagkakataon at pangyayaring ito, tila madali lang para sa atin ang sabihin, andito na tayo eh. Andyan na nga eh. Mr. President, the House of Representatives are of the belief that they have built a solid case against Vice President Sara Zimmerman Duterte, prompting them to file an impeachment case. But how sound are the foundations of this impeachment case filed against the Vice President? Kagaya po ng konstruksyon ng isang bahay, ang proseso ng impeachment ay kinakailangan na nakatungtong sa isang solidong pundasyon. Ibig sabihin, ang mga arkitekto na pasimuno nito ay may tungkulin na tiyakin na may tatayuan ang kanilang mga akusasyon. Ngunit, ang impeachment ay isang proseso na hindi nakasalalay lamang sa mga arkitekto o mga instigador nito. Sa totoo lang, pinakamadali ang naging gampanin ng HOR sa proseso ng impeachment. Yun ay ang pagbubuo ng mga akusasyon, Mr. President, kahit sino po ay maaring magparatang kung kanino man. Sa bahagi naman po natin, ang pinakamahirap, ang paghusga, ang paggawad ng isang hatol na makatarungan at katanggap-tanggap.
Anuman ang nakatuntong sa mahinang pundasyon ay laging may panganib na gumuho. Kung ang isang impeachment case ay minadali at nakasandig sa paghihiganti at pamumulitika, ay maihalintulad sa isang istrukturang itinayo sa gilid ng bangin. Bagamat tungkulin o obligasyon natin sa Senado na mag-convene bilang impeachment court, responsibilidad din natin na maging mapanuri at critical sa impeachment complaint na ipinasa rito sa ating bulwagan. As I usher in my sixth year in the Senate, my 39th year in public service, Mr. President, I can say I have gotten better at spotting irony. What we refuse to let happen to our houses, we seem to have allowed our House of Representatives to do in broad daylight, right under our noses, and at the expense of our institution's esteemed reputation. With this, Mr. President, my dear colleagues, allow me to express my serious concerns surrounding the constitutionally unsound foundation of the articles of impeachment that the Senate is set to tackle.
Hindi pa rin tapos ang privilege speech ni Mr. Bato de la Rosa. Naririnig niyo naman sa background, pero talaga nag-iinit na ako. Bakit puro na lang pamumulitika yung namumutawi sa bunganga, di ba?
Bunganga talaga.
Bunganga talaga. Bakit pamumulitika?
Pwede namang bibig.
Masasabi mo bang pamumulitika kung mismong kaban ng bayan yung tax namin ang issue? Nakakaloka naman, nakakahiya naman, Mr. Bato de la Rosa. Pinapasweldo ka namin, pinapasweldo ka ng taong bayan para gawin mo ng tama ang trabaho mo. Pero anong ginagawa mo? Anong pinapakita mo? Nagtatrabaho ka lang para sa isang pangalan, para sa isang tao, para sa mga Duterte.
Ah? Hindi naman. Kasi daw.
Wala na ako ibang narinig kundi puro lang pamumulitika. O ayan, tapos na sa wakas ang privilege speech ni Mr. Bato de la Rosa.
Hindi pa yon kasi may jumepal.
Yun nga, may nagsa-second demotion daw. Ito naman si Mr.
Oo.
Bong Go, sinasabi, agree daw siya sa statement. Pero ito nga mga kabatang helmet, ang point lang dito, bakit pinagtatagal, 'di ba? Kung walang kasalanan, di go, 'di ba?
Wow! Delaying tactics ba yan?
Ang balita ko, Pumunta na yata ng Kuala Lumpur si Madam Sara Duterte kasama ang pamilya.
Oh?
Oh. Bakit kasi pinagtatagal nyo pa? Parang ang point ni Mr. Bato de la Rosa eh sa next na, doon sa 20th Congress or doon na sa next, di ba?
Ah. Ah.
Eh, kasi nga daw, kasi itong 19th Congress, ganyan-ganyan, paalis na sila, tatapos na, ganyan, ganyan.
Chan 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 chan.
At hindi, parang hindi naman daw matibay ang mga ebidensya. Eh, para saan pa yung mga naging hearing at yung mga naging witness, yung mga nagsalita from DepEd, di ba?
Na, gusto, ah.
O yung mga pasobre, ano yon? So, ano ang pinapalabas? Nagsisinungaling lang ang taong bayan?
Oh, so yan ba ang motibo niya?
Nakakaloka.
Para pagdiskusyon na ng mahabang, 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 mahaba at kalimutan na ang
Kasi, Confidence.
impeachment.
O, di ba? Eh, ito lang yan mga kabatang helmet. Diyos ko dahil, huwag niyo nang patagalin. Nauna. Una sa lahat, pinapasweldo kayo ng taong bayan, kaya gawin niyo ng tama ang trabaho niyo. Buti pa si Mayora VP Leni Robredo. O, eto, positive muna tayo. Dahil ayoko na talagang, nako, na, umiinit talaga yung dugo ko. Eto na nga mga batang helmet, ang Angat Buhay, syempre, mga programa. Brigada Eskwela na, video nyo naman si Mayora VP Leni at ang mga programa at proyekto ng Angat Buhay, tuloy-tuloy yan. Eh, buti pa sila VP Leni, di ba? Positivity lang. Nag-ayan na nga.
Puro work!
Yes!
Walang drama!
Nagwo-work ng tama para sa taong bayan at hindi pa nga yan nakaupo officially bilang mayor ng Naga, pero ang Angat Buhay, NGO, tuloy pa rin ang mga programa.
Oo.
O, yan na nga, oh, nagbrigada eskwela na, nag-umpisa na sila maglinis sa mga classroom, mag-ayos.
Mm. Mm.
Di ba dapat ganyan na lang yung mga binabalita? Hindi yung ang maririnig mo ay yung bunganga ng isang tao na nagtatrabaho yata para sa isang pangalan o para sa isang pamilya.
Wow!
Oh my God!
Nakakaloka lang talaga.
Woo!
I-comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo mga batang helmet. Pero, di tapos na ang privilege speech ni Mr. Bato de la Rosa. Ituloy nyo na sa oath.
Okay, oath-taking na.
Di ba? Yun lang naman yung point nun eh. O, pinagbigyan ka na, na nagsalita ka na.
Oh, ayan na, ah.
Kasi dapat talaga oath-taking muna. Pero ayan na nga, nag-give way na ang minority.
Oh.
O, oath na, tapos na.
Oh, pagbigyan na yan. Oh, sige, oath-taking na.
Pero ito lang evaluation ko dyan or observation ko mga batang helmet.
Okay ka na?
Baka kaya gustong mauna ni Mr. Bato de la Rosa na i-deliver niya ang kanyang privilege speech, eh baka, alam niyo yon, maiba yung ihip ng hangin, maiba yung point of view ng mga nandun sa Senado.
Oo. Parang, ay, teka lang.
Oo, magpag-isip-isip dahil eto, di ba yung nilalaman niya?
Hindi. Oo. Ay, wag na lang. Oo.
Pero hoy, hindi kami nakakalimot. Huwag niyo namang hintayin na ang taong bayan na ang magalit.
Parang,
At baka kayong lahat ay mawala sa pwesto, di ba? Hindi malabong mangyari yun mga kabatang helmet kung tayo mismo, ang taong bayan na, tayong taxpayer, tayong nagpapasweldo sa mga yan, ang Magsasalita na at titindig.
oo, ay. Oo.
Di ba? Ano lang yun.
Parang dapat ba siyang mahiya?
Nakakahiya talaga siya. Pinapasweldo siya ng taong bayan. Pero based dun sa laman ng speech niya, eh lumalabas at sumisingaw, nagtatrabaho siya para sa isang pamilya, para sa isang pangalan. Bakit pinagtatakpan?
Hmm.
Wala naman talaga ang ginawa, di ba? Kung wala naman talagang kasalanan, di ba?
Oo naman, 'di wala ngang kasalanan 'di ba?
Bakit pinagtatakpan?
O 'di dapat proud ka?
Kaloka. Halatang halata!
Na ano?
Singaw na singaw na. Kaya, naku mga kabatang helmet. Bukas, videographer, di ba?
Oo.
D-Day. Sabi nga nila, it's the day.
It's the day.
Kaya abangan natin ang mga ganap. Pero comment kayo dyan kung ano masasabi niyo at kung gusto mo ang vlog na to.
Hmm.
Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga ina-upload po namin videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ng buhok niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Basta, pagdasal natin yan. Diba?
Mm.
Kasi pag si Lord nang gumalaw ng baso, wala na.
Lagot ka.
Diba?